Hi guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. So, ito na naman po ang inyong Shynasha Vlog. So, since na nagba-vlog tayo at nagsishare tayo ng mga experience at idea dito sa YouTube, at lubos-lubosin na natin guys para naman kahit papano magkaroon na naman kayo ng konting kaalaman at idea, lalo na dun sa mga nagda-drive. Yan. So, ang mga isi-share ko ngayon is kapulutan ng aral and of course, safety precaution na rin, lalo na dun sa may mga sasakyan. So, itong aking mga na-research, isi-share ko na rin sa inyo guys. At of course, awareness na rin. Ito yung tips na kailangan nyong malaman, lalo na dun sa mga aking subscribers at sa aking mga viewers na may mga sasakyan. So, ito yung mga bagay na dapat wala kayo sa inyong mga sasakyan para kahit papano ay safe kayo. So, ano ba yung mga bagay na dapat wala sa mga sasakyan natin at pwedeng mag-cause ng, kumbaga, flammable siya or mag-cause siya ng explosion? Ano ba yung mga limang bagay or limang object na dapat wala sa ating mga sasakyan at pwedeng mag-cause ng accident at ito dapat nating iwasan? So, dapat maging aware tayo sa limang bagay na ito. Panoorin! Number 1, dapat wala tayong lighter sa loob ng ating mga sasakyan. So, bakit kailangan walang lighter sa ating loob ng sasakyan, guys? Kasi ang lighter, guys, kapag na-expose din siya sa initan, or can you imagine that kung kayo ay magpa-park at yung lighter nyo ay iwanan nyo doon sa inyong mga sasakyan, eh pwede pong uminit po yun dahil po sa expose sa sunlight or sa araw. Or else, yung inyong mga sasakyan, kung nakapark lang po siya, exposed sa sunlight or exposed sa araw, it is possible na mag-cause po siya ng init doon sa lighter. So, yung iwasan nyo guys, yung ganong scenario. So, kailangan wala po tayong lighter sa ating mga sasakyan. So, shout out dyan sa mga nagyoyosi or mga nagsisigarilyo or mga nanigarilyo. So, yun po dapat wala kayong lighter sa inyong mga sasakyan. As much as possible, palagi nyo ilagay sa inyong mga bulsa at wag na wag nyong expose sa init or sa sunlight. Ayan, so alam nyo naman po siguro kung gaano kainit ang panahon ngayon. Iwas-iwas na lang po talaga guys sa pwedeng mangyari. Number 2, so ito yung pinakamahalaga. I'm sure lahat sa inyo aware dito kasi kahit sa airport pinagbabawal po ito, yung ating mga power bank. So kailangan sa ating mga sasakyan, wala po tayong power bank na nakalagay doon. Kasi unang-una, yun po, kapag ipinapark nyo po ang iyong mga sasakyan na exposed sa araw, at of course, yung kapag sinarado nyo na po yung sasakyan, yung temperature nun is iinit po talaga siya.
Can you imagine na experience ko sa loob ng sasakyan na walang aircon, ganun po. At mas mainit pa po doon. So kung meron po kayong power bank doon, wag na wag na wag kayong maglalagay ng power bank sa inyong mga sasakyan or sa loob ng inyong mga sasakyan para po maiwasan natin ang sunog or explosion ng ating mga sasakyan. So yun po yung iwasan natin guys, na pangalawang dapat natin iwasan sa loob ng ating mga sasakyan na hindi sila nakalagay. And then yung pangatlo guys, so ito po, isa po ito sa mga bagay na hindi din pwede sa airport or kahit saan. Kasi experience ko to guys nung pumunta ako sa airport or papasok na ako sa airport, talagang pinatanggal po nila talaga sa akin yung mga ganito. Yung ating mga body spray or mga lotion or kung ano man yung mga pabango, so mga shampoo, yun. Pinapatanggal po talaga nila yun sa ating mga bagahe or kahit sa inyong mga sasakyan guys. I suggest na kung meron kayong mga pabango sa loob ng sasakyan, please tanggalin nyo na po yun dahil yun po ang mag-cause ng explosion. Ang mga pabango po talaga ay meron silang mga chemicals na nahahalo doon. So it is possible na kapag uminit na po ang temperatura ng iyong mga sasakyan, lalo na kung ito ay exposed sa araw or nakapark kayo sa initan ng araw, so it is possible na mag-cause din po ito ng explosion. So yan. Yan yung pangatlo na dapat wala tayo sa ating mga sasakyan para safe tayo. Yung ating mga pabango, lotion, yung mga spray, or yung mga kung ano-ano pa na may mga chemicals talaga. Pang-apat, kailangan wala po tayong salamin. So ano pa yung mga salamin? So pwedeng salamin sa mukha, salamin sa mata, yun. So yung pinaka-specific dito, yung mga salamin sa mata. Kasi more or less may nakita po ako na sa loob ng kanilang mga sasakyan ay meron silang salamin at nilalagay pa nila doon sa front na may salamin doon, doon nila nilalagay. So, it is possible kasi na kapag na-expose din siya sa heat, halimbawa, paparking kayo, na-expose sa heat yung salamin ninyo, and then may natatamaang object na like paper or mga karton, mga kung ano man yung possible na pwedeng tamaan, mga plastics, pwede din po siyang mag-cause ng sunog guys. Kasi ang salamin kasi, kapag na-expose sa araw, pwede siyang naging magnifying glass. So, I'm sure alam niyo po ang ibig kong sabihin. Or kung meron kayong salamin, pwede niyo po itago kung saan man na hindi pwedeng ma-expose sa araw. Kasi guys, yung sikat ng araw, re-reflect yung sikat ng araw dun sa salamin. Ayan, kung tumagal yun, pwede siyang mag-cause ng sunog at tumama dun sa mga karton, mga papel, or mga plastic, kung ano man yung nakalagay sa inyong mga sasakyan. Ito yung panglima guys na dapat wala sa inyong mga sasakyan.
Of course, yung bottled water. Yan. So, dapat wala po talaga sa inyong mga sasakyan yung mga bottled water. Bakit po dapat wala sa inyong mga sasakyan yung mga bottled water, guys? Para naman po kahit papano, eh, kapag nalaglag po ang mga bottled water, kasi minsan nilalagay lang sa upuan, sa gilid-gilid, it is possible po talaga na mahulog siya at matatapakan nyo. At akala nyo po talaga ang natapakan nyo is yung preno, yun pala yung bottled water. So, pwede siyang mag-cause ng accident. Kasi, syempre, kapag nagda-drive ka, lalo na pag nagsiselfone ka, or hindi mo alam na may na-distract ka na sa mga ginagawa mo, and akala mo ang naaapakan mo is yung preno, yun pala yung bottled water na nahulog mula doon sa upuan or kung saan mo siya nilalagay. Pang-anim guys, na dapat din natin iwasan, na palagi nasa loob na ating mga sasakyan, yung mga kalat. So, kailangan guys, time to time, linisin nyo ang inyong mga sasakyan or mga loob ng inyong mga sasakyan. Alisin nyo yung mga papel, mga resibo, mga plastic, mga karton-karton, at kung ano-ano pa doon sa loob ng inyong mga sasakyan para maiwasan naman po natin ang ating aberya. So, mas maganda po talaga na malinis at maayos. At of course, kailangan meron tayong tinatawag na self-discipline. So, yung disiplina po talaga ang pinakamahalaga para maiwasan natin yung mga bagay na hindi natin ini-expect na mangyari. Kasi yung consequence po nun guys is mahirap. So, there are circumstances na hindi natin maiwasan talaga kasi unang-una, busy tayo. Pero guys, ito opinion lang bilang isang vlogger na dapat panatilihin natin or magkaroon tayo ng quality time sa paglilinis ng ating mga sasakyan or sa inyong mga sasakyan either. Kasi syempre hindi lang naman po yun para sa akin guys. Of course, para din po sa inyo yun, sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers. Ito po ang aking opinion. Eh, base po ito sa aking mga nare-research. So, sinishare ko lang po sa inyo guys para naman kahit papaano may sense din po yung pagpunta nyo dito sa aking YouTube channel. At hindi naman po masasayang ang iyong pag-subscribe dito sa aking YouTube channel. So yun po yung na-research ko guys ha. So sana meron na naman kayong natutunan sa aking vlog for today. So ito na naman po yung Shynasha Vlog ang nagsasabi sa inyo na maraming maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Please don't forget to hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. And kung kaya ko, I'm sure kakayanin mo rin guys. Thank you so much.